Ano gagawin mo dyan, oy?
Iyan ka na naman.
Bakit?
Sabihin mo eh.
Hindi ko sasabihin. Kanino mo nga papainom yan?
Sasabihin. Una kay Kuya Toklits.
<laughs> Sabi ba? Sabi. <laughs>
Sabi ko na nga ba eh, yan ka na eh.
Ano yun? Side-side yun? Eh. Kuya, galingan mo mag-coach mamaya ha, sa laro natin ha.
Ay, kaya nga magkami ito dyan eh.
Ay, yun na pala eh. Ah, nakaso.
Ayos ka, Pogi, nangunguha ka na ko.
Ayun na sa'yo eh, ayos ka.
<laughs> Ah, ayun pala yung sa'yo. <laughs> Ay, yung medal yun eh. <laughs>
Ah, kaya nga magkakamedal.
So, ayun, mga idol. Magandang tanghali, oh. Ang init. Nakakatamad dito sa loob ba? Papunta sa bilyaran. Mas maganda pa tumambay dun eh. Magkakapera ka pa doon, boy. Pogi. Ah, ang gagawin mo dyan, ay?
Oh.
Ba't may patis kang dala?
Yan ka na naman.
<laughs> Ang gagawin mo dyan?
Wala.
Wala. Oh, may soft drinks ba? Ang gagawin mo dyan, oy?
Yan ka na naman.
Bakit?
Sabihin mo eh. Wala.
Ba't kanino nga yan? Anong gagawin mo dyan?
Anong gagawin?
Kanino mo papainom yan? Ha?
Sabihin mo na naman.
Hindi, hindi ko sasabihin. Kanino mo nga papainom yan?
Sasabihin. Una kay Kuya Toklits.
Bakit?
Nakita ko ano, nainom ng coke.
Saan?
Doon sa gupitan.
Eh, paano gagawin mo dyan?
Ba, ito, siya ba papapalitin ko?
Lalagyan mo ng patis?
Opo.
<laughs> Sabi ba? Sabi. <laughs>
Sabi ko na nga ba eh, yan ka na eh. Tama ba? Oo, pre.
Bakit ba? Gusto mo ba talagang bumawi?
Oo, pre, wala. Lagi na talo sa basketball eh.
<laughs> Lagi pa nadadali, no? <laughs> Gigil ka talaga sa bawi.
Ba, oo.
<laughs> O sige, magbibigyan kita babawi. But paano ba gagawin mo dyan?
Hindi ako
Mapapainom mo ba yan? Sigurado?
Ba, oo, pre, mapapainom ko to.
O sige. Tignan natin diskarte mo. Sige. Hindi ko sasabihin, ha? Pagbibigyan kita ngayon, ha?
Oo.
<laughs> Oo, tapos lalagyan mong patis.
Kaya papatayin mo sa kanya to, kaya.
Papainom mo yun.
Ba, pagpapalitin ko.
Kaya mo.
Ba, huwag mo sasabihin na.
Oh, sige, tignan natin. Oo, sige. Oh, tara na.
Hindi. Teka, talagay ko na ito pati sa.
Oh, sige. Bilisan mo, ha.
Oo.
Bahala ka pag ang tagal mo. <laughs> Mataguan, mataguan.
Sinabi na ito, tao na na. Sinabi.
Ano niya gawin?
Tao na yun.
Ano?
Ala ko, sinabi mo eh.
Wala.
Ha?
Kala mo sasabihin ko, ha?
Ba, pre, pagbigyan mo naman ako.
Pagbibigyan na nga kita eh. Oo nga, pagbibigyan niya.
Hindi pa ako nakakabawi.
<laughs>
Tapos na basketball eh.
Basta galingan mo, mapapainom mo talaga yan.
Oo, pre, mamaya lagi sa akin.
<laughs>
Pagpapalitin ko na yung mukha. <laughs>
Abo yun. Sigurado ka, mapapainom mo yan, ha?
Oo, pre, ako pa, huwag mo sasabihin.
<laughs> Ha?
Ah, pre, una ka na doon. Para tayo malata ni Kuya Toklits.
Ako mauna.
Oo, una ka na.
<laughs> Sige.
Nasaan ba? Ayun. Ano kaya?
Ano?
Ano? May laro tayo mamaya, boy.
Oh, nilaro.
Ay, na sila Bina, may laro din kayo, ano?
Ano?
Ay, kaya pala nagpagupit. <laughs> Ewan ko, hindi ko nakita. Kala ko nga nandito eh.
Thank you, kuya.
Hindi mo kasama?
Hindi. Ang daming player ah. Ano yan, side-side yan? Eh. Alam, kuya, galingan mo mag-coach mamaya sa laro natin ah.
Ay, kaya nga ako magkamedal dyan eh.
Eh. <laughs> Oo nga pala, nasaan? Ayun nga pala yung medal mo, ano? <laughs> Nag-slam na ka nga pala dati.
Ay.
<laughs> Ayun na pala eh. Ah, nakaso.
Ba, ayos ka, Pogi. Nangunguha ka na ko, ha?
Ayun na sa'yo, ayos ka.
<laughs> Ah, ayun pala yung sa'yo. <laughs>
Ah,
Ano, di maalam bumili. Ayos ah.
Kala ka dyan kuya, pre. <laughs>
ka. Na.
Kala mo sa iyo, kuya. <laughs>
Ba, oo na, ha? Eh, mangunguha, ano yun eh? Adyan, mangunguha yun eh.
Pre, painom. Eh, kaya pala eh.
Mangunguha yun.
Painom.
Mangunguha ah.
<laughs> Makunguha ka pala eh.
Ano lang ko eh.
Ah, sarap. Ah, sarap nga, pre.
Sarap talaga, kaya na ay, mahilig kang magkokwan.
Pre, mamaya laro natin.
Oo.
Galingan mo ah. Kaya ikaw, galingan mo mag-coach ah.
Kaya nga tayo nagka-medal dyan.
<laughs> Kami, ayun yung medal, ayun eh. <laughs>
Ah. Kaya nga magkakamedal.
Ah, saan medal?
Kaya nga magkakamedal.
Ah, saan medal? <laughs> Ano kuya?
Wala ka ano?
Pinagpalit, pinagpalit.
Magkakamedal sa'yo.
Bumawi. Oh, yari ako. Tama.